Magandang tanghali mga kapatid, ang Bagyong Paolo po ay naglandfall na o tumama na sa lupa. Ayon sa PAGASA, ito po ay naglandfall kaninang alas 9 ng umaga dito po sa area ng Dinapigue, Isabela. Ito po ay naglandfall as a typhoon na may taglay na lakas na hangin na umabot sa halos 130 km per hour malapit sa kanyang gitna at kung minsan may mga pagbugso pa yang umabot sa halos 215 km per hour. Ang Bagyong Paolo po ay patuloy na kumikilos patawid dito sa Northern Luzon sa bilis na 25 km per hour. Maaaring mamayang hapon hanggang gabi yan po ay nandito na sa West Philippine Sea via area ng Ilocos Region at magpapatuloy po yung kumilos papalayo sa ating landmass o kalupaan at posibleng bukas ng umaga yan po ay makalabas na ng ating Philippine Area of Responsibility. Pero sa kasalukuyan, yung ating pinakamalalakas na bugso ng hangin at malalakas na pag-ulan ay yung mga areas po na dadaanan ng center at gitna. Ito pong Bagyong Paolo. Yan po ang areas ng Northern Luzon. Kasama na rin po dyan itong areas ng Central Luzon. Yung kanyang panglabas na kaulapan naman ay nag-extend dito sa itaas na bahagi ng Northern Luzon at umaabot din po yan sa extreme Northern Luzon. Ganun din po ang ibabang bahagi ng Bagyong Paolo. Yan naman po ang nagdadala ng maulap na panahon at mga pag-ulan dito po sa Metro Manila at sa mga karatig lugar nito. Nag-extend din po yan hanggang Bicol Region at ilang bahagi ng Mimaropa at meron din po tayong inflow ng hangin na nagpapaulan dyan po sa may Western Visayas. Sa Metro Manila, although malayo po tayo sa mismong Bagyong Paolo, meron din po tayong nararamdaman mga breezy at kuminsan mga pabugso-bugsong hangin at maulap nga ang panahon natin at possible din po yung ating mga scattered at kalat-kalat na pagulan at minsan meron din po tayong mga thunderstorms. So mag-ingat din po tayo dyan. Kaya again, doble ingat po tayo ngayong maghapon sa mga posibleng epekto ng pagtawid nito pong Bagyong Paolo dito po sa hilagang bahagi ng Luzon. Muli, ako po ang inyong nag-iisang Weather Tito Alvin na lagi may panahon para sa iyo.